Alam niyo ba na ang Simbahang Katoliko ang may pinakamalaking bilang ng mga miyembro sa buong mundo? Noong nakaraang taon, umabot na ito sa 1.39 billion na tao. Sa video natin ngayon, aalamin natin ang 10 bansang may pinakamaraming Katoliko at kung paano kumalat ang pananampalatayang ito sa iba't ibang bahagi ng mundo. Siguraduhin na panoorin ito hanggang dulo dahil may ilang nakakagulat na impormasyon tungkol sa ilang bansa sa ating listahan. Ito ang Kaalaman Studios. Huwag kalimutang mag-like, subscribe at i-click ang notification bell para mas marami pang kaalaman at maging updated sa ating mga videos. Para sa ating top 10, ang Poland na merong 27.1 million Catholics. Sa Poland, dumating ang pananampalatayang Katoliko noong 966 AD nang magpabinyag si Haring Mieszko I. Sa kabila ng pagsubok ng World War II at sa panahon ng Soviet rule, hindi nawala ang Katolisismo. Sa katunayan, isa ito sa pinakakatolikong bansa sa Europa ngayon. Sa pangsyam na pwesto, ang France na may 31.3 million Catholics. Sa France nagsimula ang maraming mahalagang pangyayari sa kasaysayan ng Simbahang Katoliko. Noong year 496, ang hari nilang si Clovis I ay nabinyagan at naging unang Katolikong pinuno ng bansa. Hanggang ngayon, kahit bumaba ang bilang ng mga deboto, ang France ay kilala sa maraming simbahan, santo at Katolikong kontribusyon sa mundo. Pangwalo, ang Netherlands na may 33.3 million Catholics. Ang Netherlands ay may napakakulay na kasaysayan pagdating sa Katolisismo. Noong 1851, ipinagbawal ang pagsamba ng Katoliko sa ilalim ng Protestanteng pamahalaan, ngunit hindi ito tuluyang nawala. Ngayon, kahit bumaba ang bilang ng mga Katoliko, nanatili itong bahagi ng kultura at kasaysayan ng bansa. Pangpito, Colombia na may 34 million Catholics. Sa Colombia, dumating ang Katolisismo noong panahon ng pananakop ng Espanya sa ika-14 na siglo. Malaki ang papel ng simbahan sa edukasyon at pangangalaga ng kalusugan noon. Ngayon, isa ito sa mga bansang may matibay na pananampalatayang Katoliko sa South America. Sa pang-anim na pwesto, Democratic Republic of Congo na merong 37 million Catholics. Alam niyo bang may napakalaking populasyon ng Katoliko sa Africa? Sa Congo, dinala ng mga Portuges ang pananampalataya noong 1491 at sinubukan ng hari noon na gawing Katoliko ang buong bansa. Hanggang ngayon, patuloy na lumalago ang pananampalatayang Katoliko sa kabila ng mga tradisyonal na paniniwala sa bansa. Panglima, ang Italy na may 42 million Catholics. Ang Italy ang sentro ng simbahang Katoliko dahil dito matatagpuan ang Vatican. Dito rin nagmisyon sina San Pedro at San Pablo noong unang siglo. Marami sa mga santo ng simbahan ay mula sa Italy at patuloy na mahalaga ang Katolisismo sa kasaysayan ng kultura ng bansa.
Pang-apat, ang United States na merong 67 million Catholics. Bagamat ang USA ay isang sekular na bansa, ito ang may ikaapat na pinakamalaking populasyon ng Katoliko sa mundo. Dinala ng mga Espanyol ang pananampalataya dito noong 1500s at itinayo ang pinakamatandang simbahan sa New Mexico noong 1610. Hanggang ngayon, may malaking bilang ng Katoliko sa Amerika, lalo na sa mga Latino communities. At pangatlo, ang Philippines na may 86 million Catholics. Siyempre, hindi mawawala ang Pilipinas. Isa ito sa pinakakatolikong bansa sa Asya na nagsimula nang dumating si Magellan noong 1521. Sa kabila ng pagiging isang multi-religious nation, patuloy na nangingibabaw ang Katolisismo sa kultura, mula sa mga pista, simbang gabi, hanggang sa mga tradisyong pangrelihiyon. At pangalawa, ang Mexico na may 91.2 million Catholics. Ang Mexico ay isang bansang kilala sa mayamang kasaysayan at kulturang Katoliko. Dumating ang pananampalataya sa bansa noong 1521 sa pamamagitan ng mga Espanyol na nagtayo ng kauna-unahang katedral sa pagtatapos ng ika-16 na siglo. Hanggang ngayon, patuloy na ipinagdiriwang sa Mexico ang malalaking Katolikong tradisyon tulad ng Dia de los Muertos at Feast of Our Lady of Guadalupe. At nangunguna sa pwesto ang Brazil na may 105.3 million Catholics. Ang Brazil ang may pinakamalaking populasyon ng Katoliko sa buong mundo. Dinala ng mga Portuges ang pananampalatayang Katoliko dito noong ika-16 na siglo at itinatag ang pinakaunang simbahan noong 1535. Ngayon, kahit may lumalaking bilang ng ibang relihiyon, nananatiling pundasyon ng kultura ng Brazil ang Katolisismo. Ano sa tingin nyo? Aling bansa ang pinaka nakakagulat para sa inyo? I-comment nyo yan sa baba at syempre, huwag kalimutang mag-like, share at subscribe sa Kaalaman Studios para sa mas marami pang videos.